So hello mga Inday and mga Uncle, welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video mga Inday is magluluto tayo ng Bicol Express Way. Charot lang. So as you can see mga Inday, nag-slice na, na tayo ng ating pork in a cubes size. Ayan. Kay ganyan talaga yung size ng ano, ah, Bicol Express mga Inday. And then, nag-ano kasi ako mga Inday again, nag-scroll-scroll ako sa Facebook. And then may nakita naman akong chef na nagluluto ng Bicol Express. And then gayahin natin niya yung ginawa niyang pagluluto ng Bicol Express mga Inday. So ang pangalan pala ng chef na yun mga Zai is si Chef Hazel. Ayan, kasi naka-follow ako sa kanya. And then gayahin natin yung paggagawa niya ng Bicol Express. So ang ginawa mga Inday is pinirito muna yung karne sa sarili niyang mantika. Ayan. So hindi na ako nag-add ng mantika dyan mga Inday. Ganyan na lang yung ginamit ko, yung mantika ng baboy natin. Pinalabas ko lang yung mantika niya. And then ginawa ko siyang brown para ano siya mga Inday, mapiri-, maga-, masarap talaga tingnan. Or basta maganda yung kulay niya tingnan kasi nga napirito siya sa sarili niya mantika. Then while nag-ano ako, mga Inday, nagpirito ako ng baboy is naghiwa na tayo ng mga materials like of course ginger, onion, and garlic mga Inday. And of course, hindi siya matawag na Bicol Express kung hindi siya lagyan ng sili. And na-over tayo sa sili mga Inday. And hindi ko naman in-expect na yung sili na yan is hindi siya maanghang kasi nga mostly sa mga sili na nabibili ko sa Safeway, even sa Wee, hindi siya masyadong maanghang mga Inday. Kahit lima na yung ginagamit ko, hindi pa rin ako naaanghangan. So ngayon mga Inday, yung hiniwa ko lahat yung binili ni William galing sa Safeway, sobrang anghang pala niya. Kaya hayun, sobrang anghang yung Bicol Express natin. And as you can see mga Inday, inahon ko na sa kahirapan yung ating karne and of course, magisa na tayo ng mga materials natin. So, first, I, I gisa the, ano, the ginger, and then the next is garlic, of course. Then, antayin lang natin lumabas yung kaluluwa ng garlic at saka ng, ano, ng ginger. Then, i-next natin yung onion mga Inday. So, yung onion na yan, inubos ko na lahat kasi nga, tira-tira lang naman yan mga Inday sa dati nating luto, sa adobo natin. So, yun yung tira niya, kaya ginamit na natin. Ayan. And then, after that mga Inday, paglalabas na yung kaluluwa ng ating onion and ng ating mga materials, ilagay na natin, ang, of course, ang pork. And then, igisa-gisa, ganyan. And then, habang ginisa mo mga Inday, lagyan na natin ng, uh, paminta. So, lagyan ng paminta. And then, of course, mga inday, naglagay ako ng kalahating pork, uh, pork Knorr cubes na kalahati lang mga inday kasi nga baka maalat siya ba. And then, of course, nilagyan ko na siya ng ating uh, bagoong or shrimp paste. Ayun. So, nilagyan natin mga inday. Kasi ganoon naman talaga pag mag Bicol Express ka. Ganun. And then, after that mga inday, nilagay ko na yung kalahating gata ng ating uh, Bicol Express mga inday. And then, pakuluan. Pakuluan ko siya mga inday, nilalabas yung sarili niyang mantika. So, ganun yung atake nung pagkagawa ni Chef Hazel. At saka mga inday, to be honest talaga, no, nasa, masarap talaga yung Bicol Express ko talaga mga inday. Di ko, pinupuro ko sarili ko ka mga inday ha, kasi baka sabihin nyo, ah, pinupuro mo yung sarili mo kasi ikaw ang nagluluto. But no mga inday, masarap talaga yung pagluto ko. Kaso ang problema lang is napa-over yung sili natin and sobrang anghang. Basta mga inday, alam nyo ba yung tenga ko, yung ilong ko talagang tumatagas na yung tubig sa ilong ko. Sinipon ako sa sobrang anghang ba. Nakita nyo ba yung mga inday, hay, nagmantika na siya yung ano natin, yung coconut. So nagmantika na siya dyan mga inday. And naglagay ako ng konting ano, um, very light na sugar mga inday. Kasi nga yun yung nakita ko doon sa pagluto ni Chef Hazel. Ayan. So nilagyan ko ng asukal para mag-balance ata yung lasa. And then of course, nilagay na natin yung um, sili na sobrang anghang mga inday. So hindi ko ma-expect na yung sili na yun sobrang anghang talaga mga inday. Kasi imagine, pag nag-order ako ng sili sa Safeway or even sa Wee, gumagamit ako lima mga inday. Hindi pa rin siya maanghang. Kasi nga, di ba, matakaw ako sa anghang. Kung anghang lang mga inday, talagang gustong-gusto ko talaga maanghang. So, hindi ko siya expect na yung green sili na yun mga inday, sobrang anghang talaga. Kaya sinipon tayo ng very light. Then after that, mga inday, ano yung sinasabi? Yung tira na, tira na coconut, yun na lang, yun na yung nilagay natin. And then pakuluan ng very light. Then tapos, din luto na siya mga inday. And then of course, kasi nga naman, Filipino tayo mga inday, tayo pwedeng kumain ng ulam-ulam lang. Kailangan talaga may parte na palaging rice. Kaya magluto tayo ng rice mga inday. And ang ganda nabili ko na jasmine rice mga zay. Hindi ko alam bakit dito sa ano, sa U S, mga inday, maganda yung jasmine rice. Pero nung sa Pilipinas ako mga inday, bumili ako ng jasmine rice, para siyang N F A. So, scam na ate mga jasmine rice doon sa Pilipinas. Tapos ayun mga inday, ang ganda ng jasmine rice nila dito. Ano siya, Thailand, Thailand na jasmine rice ba yan? Basta ang sarap niya mga inday, mabango pa siya. Ayan. And then of course, nagluto ako ng dalawang takal kasi nga feeling ko maparami-rami ang ating kain mga inday. But a little bit sad kasi nga sobrang anghanga ng ating, um, of course, ng ating Bicol Expressway. And of course, mga inday, after that, ano kung sinasabi? Ang haba ng voice over ko. And then after that, mga inday, of course, kailangan natin linisan ang mga kalat-kalat natin. Ayan.
Kasi nga hindi naman pwedeng iwan dyan, nakatungang, naka, bukaka, naka ano yung mga kalat-kalat dyan, baka mabash tayo ng ating family and family ni William. So kailangan talaga na maglinis ang kitchen. And then look at that mga inday, kumulo na and luto na. Luto na! So tinikman ko siya mga inday, malambot na din yung karne. Tingnan mo, naubo-ubo ako dyan mga inday, oh. O, di ba? Kasi maanghang siya mga inday. Ang sarap sana kasubrahan siya nakaanghang. Ayan. Pero mga inday, na naubos ko kaya, ang dami kong nakain kaya. Buti na lang kaunti lang yung niluto natin. And then, ganyan na yung ating Bicol Express.
Tomorrow.
You need that. No! I have lots of glasses in the car, in the truck. Truck. So, ayun mga inday. Naka-order na ako ng bagong glasses mga inday kay para bagong glasses kasi nga yung isang plastic natin mga tabingi na kasi. Kasi nga tabingi na yung ano natin.
Yelling at me again, everybody. Fritzy's yelling at me again.
Yelling at me. You know what what I what the reason I yell at him? It's because he don't have any wedding ring in his hand and now it's gone.
Fell off.
Fell off, liar.
She's lying again.
She's lying again. Mga inday, baka sabihin nyo, nag, sinisigawan ko sa uncle ninyo, ganyan talaga kami mag, para kaming bata.
At least, at least I wear mine on, on my left hand like I'm supposed to. She wears hers on her right hand.
Supposed to, well, I don't know. <gasps> You're mean, you're mean.
You're mean. Fritzie is mean like a snake.
Superstar defensive player when they suck on defense and have the highest paid player in the league who is
Protoplasmic snake. Bam.
So, papunta kami mga inday sa mga store stores. Magtingin lang kami ng medyas and uh,
My car's parked there again. See that? It's really messing me up.
it's not your property. Why you are complaining?
It's because it's such a bad place to park. Nobody likes me anyway. Fritzie doesn't. How's it, how's that stuck, stuck to that?
Sobrang init. Yeah, because of the stickers like this.
Oh, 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 I see. Yeah.
Why?
You could put that, turn it this way when we're going up hunting, and you could see the mountain.
Yes, I know, but it's like it's, it's um.
You could put it up here on the outside.
You can put there like this too.
Yeah, could.
If you want, if you want to talk to your friend, like Terry or.
I don't have the thing that slides in on, on my phone though. Oh. Ugh.
So yung mga inday, bukas na yung training natin and I'm gonna, ano, uh, uh, balitaan ko na lang kayo kung ano mang nangyari sa akin. So, ipagdasal niyo ako mga inday na everything is fine and everything is delights me and I can do my best.
We didn't close the garage door, did we?
What, love?
I don't think I closed the garage door.
Yeah, we can close.
So I think mga Inday, um, kaya naman natin, pero tulungan din, pagdasal ako mga Inday na makapasok tayo sa trabaho na yan kasi nga, imagine mga Inday, you know, wala tayong ano, tapos kaagad tayo mak- na, na, nakahanap ng opportunity and then i-grab na natin yan. And then, ako kasi ang tao mga Inday na hindi nagrereklamo. Yan, basta trabaho-trabaho siya mga Inday. Ayan, pag, at saka mga Inday, kapag may mali naman, sabihan naman ako, or kung may, hindi ako, hindi ko alam, siguro naman turuan or tulungan tayo. So, yun lang mga Zay. So, thank you so much mga Inday.
There's other beauty stuff. The hair, women, the girl helped you get her your, your stuff.
Okay, so punta kami ng punta kami ng Ross for Less mga Zay. So, ayan mga Inday, sa Sally. Pumunta kami sa Sally and then punta kami ngayon sa Ross. Ayan. Can you follow me? Hold it first.
I'm crying because I have to do this every time. <sighs>
Hi, Inday! Welcome back sa ating YouTube.
Welcome back to Fritzie's Clam Sham Flam. Okay.
So, ayun mga Day, as you can see, andito na tayo ngayon sa loob ng Ross. Yan. So, third time ko na pala pumasok dito sa Ross mga Inday. At saka, ang gaganda ng mga ano dito mga Inday, ha, tinda, yung mga damit, yung mga pantalon. Kasi dito ako bumili ng limang, ay, lima, tatlong pantalon mga Inday. Yan, ginagamit ko sa pang-construction. So, dyan ako bumili. And then, of course, bumili ako ng mga bra dyan. Ayan. Pero today, mga Inday, ang bilhin natin is medyas. Ayan. So, pinili ni Uncle ninyo yung medyas na kulay pink na may mga drawing-drawing. So, di ko bet. Pero, syempre, mga di pinili niya, kunin na lang natin. Gamitin na lang natin pag ano na winter. And then, bumili ako talaga ng medyas, mga Inday, na yung gusto ko. Ayun, yung maliit. Hmm. Di ba, pasayaw-sayaw pa si Uncle ninyo? Ayan, kasi nga, masaya siya na yung pinili niya, gusto ko. And then, of course, mga after natin makapili ng medyas, maghanap na naman tayo ng pang-ipit ng ating buhok. Kasi nga, hindi ba tayo pwede magtrabaho kung nakalugay yung buhok natin or hindi nakaipit. Kaya baka mamaya mga inday, mukha tayo si Maria Makiling. Magusang-gusang yung buhok natin, baka pagkamalan tayong, ay, this, bia, this ano, is witch. So baka sabihin ba doon sa ano natin, binabantayan. Kaya kailangan natin talaga ipitan yung buhok natin kaya para naman mukha tayong tao, mga inday, para hindi tayo mabash. So after that, ayan, nagpili na ako mga inday. And then ang kinak, imbes sana hair, ano ba, hairnet ba? Ayan, kaya para hindi talaga mabagsak yung buhok natin. Wala akong makitang hairnet. So ang binili ko na lang mga inday is yung hair. Ayan, yung hair clamp na lang. Ayan.
Kasi nga may pagkabigatan din yung buhok ko mga inday. Nababagsak talaga pag tali, isang tali lang. So kailangan natin maraming tali sa buhok natin. Ayoko naman pudpudin yung buhok kasi nga I love my hair so much mga inday. And of course, bumili tayo ng notebook kay para sa ating hunting mga inday, ating trip. Mag-drawing-drawing tayo, magsulat-sulat tayo. So ayun lang mga inday, ma-share ko lang.
So yun mga inday, punta kami kay punta kami maghanap ako ng melatonin kay para uh, maaga tayo matulog. <laughs> Kasi may ano ko melatonin mga expired na siya at saka hindi tumatalab sa akin. Pero let's see kung ano mga melatonin ang pwede sa atin. Melatonin, may kaya nakabili ako ng sa Rose. Hindi na ako bumili ng ano mga inday, ah, hairnet kasi nga bumili ako ng clamps, clamp na lang para ma mahakop or mahawak lahat yung buhok natin ba doon sa ating Rayleigh, yeah.
Okay, go ahead.
So yung mga
And then after namin sa Rose, mga inday, uh, pumunta na naman kami dito sa Raley's. Ayan. So itong Raley's na to mga inday, dito nagtatrabaho yung pinsan ni William na yung kasama namin palagi sa nag-hunting kami or ay nag-hunting, taga-camping mga inday, palagi namin siyang kasama at saka sobrang bait. And then yun din yung ka-close ko mga inday. And then ang purpose namin dito, kaya pumunta kami dito is bibili tayo ng melatonin kasi nga para makatulog tayo ng normal at para makatulog tayo ng maaga mga inday. Kay di ba barangay tanod tayo, tag alas kwatro tayo matulog, kaya super puyat ang bakla. Kaya mukha na tayong barangay tanod. At saka ang daming flowers dito na mga fresh, unlike sa Safeway. So hindi ko sinisiraan yung Safeway mga inday, parang luma na kasi yung mga flowers nila dito. So invite ko si uncle ninyo dito, dalhin ko dito ulit. Magpabili ako ng flowers sa kanya. Kasi nga mga inday, maganda kasi pag may flowers sa kwarto mo ba, nakaka-refreshing, nakaka-relaxing. Ayan. And then after that mga inday, pinunta na namin si Didi o yung, yung cousin ni William. Ayan. And then sabi ko sa kanya, ako ang, ako ang bibidyohan niya. Kaso, ayaw ni uncle ninyo maghawak ng kamera kasi nga, nahihiya siya mga inday kasi malaki naman kasi yung cellphone. So every time naghahawak siya ng kamera, din may nadadaanan siya mga tao, umiiwas. So yun ang ayaw niya. Kaya sabi niya, kaya ayoko maghawak ng cellphone. So tayo na lang ang maghawak ng cellphone mga inday. Kaya nga 'di ba mga inday, palagi akong nagdadasal na sana makapasok na tayo sa trabaho na yan at saka sana magustuhan ako and then sana magtagal ako dyan mga inday. Basta gawin ko lang yung best ko talaga na para hindi sila ba mag ano sa akin, um, magsawa, ayan, or para magtagal tayo ba. Kay gusto ko talaga mga inday, to be honest, is bibili ako ng D J I na camera. So yung D J I na camera mga inday, kung Ano yun, sobrang ano talaga yun, sobrang mahal. So, umabot siya ng thousand nine, napagtingin ko sa Google is nine hundred ninety-nine dollars. So, almost one thousand dollars na siya mga inday. Super expensive talaga. And, and then, maganda din siya na camera mga inday kasi nga clear na, um, clear na, very handy. And then, of course, mga inday, naka-wide na siya. Kung iharap mo yung camera, wide na siya tingnan. So, maraming makuhang ka, uh, videos sa, sa back kung gamitin mo yun. And then, of course, mga inday, after that, na-meet na namin si Didi. Nagkwentuhan kami ng very light. And then, kinongratulate ko siya kasi nga thirty-two years of anniversary ng asawa niya. And then, kinongratulate niya din ako kasi nga sabi ko may work na ako and nagtitraining na ako. Ayan. And then, after that, mga inday, binayaran namin yung melatonin. And then, ayun, umuwi na kami. And actually, mga inday, muntik ka nang manakaw namin yung melatonin ba? Kasi nga, pumunta na kami sa exit. Sabi ko, love, hindi pa nabayad yung melatonin. Kaya umikot kami ulit mga inday and binayad namin yung melatonin. Kaya baka mamaya, imbis na mag-training tayo, napunta na tayo sa ano, city jail. Kay nagka, nangawat sa melatonin. Charot lang. So, yun lang mga inday, ma-share ko lang and thank you so much.
So ayun mga inday, andito na kami sa labas. Galing kami sa Riley's. Ang dami palang pagkain dyan, but so expensive in sa.
Yeah.
And then nakabili kami ng melatonin like twelve dollars I think.
Yeah.
So,
Sleepy, sleepy, sleepy time. You wanna go into Big Five and look around?
four?
I don't know. Oh. Huh?
No. I want to change my color of my hair.
No? No. No.
I want to make it brown.
You wanna go into Sally's and get some dye?
I don't know. I confused.
Eh, I think you're dumb.
You're dumb, you're dumb.
You look so nice. Uh, everybody compliments you. Just had another compliment on your head.
They don't like my hair brown.
Yeah, you don't like your hair.
I always lose.
Come on, Cuckoo Bird. Maybe I'll go fishing after I drop you off tomorrow.
<laughs>
<laughs>
So pauwi na tayo mga Zay. What's your dinner? What's your have today?
I don't know. Uh, maybe, I don't know. I had big omelet. I had a big omelet, hash browns is today. We went to lunch after we looked at the house. So I don't know.
Maybe I cook uh, egg and bacon.
Bacon and eggs. That sounds good for later. What do you want to eat right now? Do you want something? McDonald's is right here. Do you want tender chickens or anything?
No.
Should we get the kids fries?
Yes.
Okay.
Sally, uh, is that uh, McDonald's or...
They like McDonald's is right here. Let's just go here.
Okay, just McDonald's.
Yeah, I'm not gonna drive all the way across town again.
I want fries too.
Okay.
What time is now?
Ate it.
So, bibilhan namin yung apo niya ng French fries, mga inday. Sobrang favorite kasi yung favorite kasi ng apo niya yung French fries. Kaya bibilhan namin ng French fries.
Wrong direction.
Diyos ko Lord, nag-nervous ako mga inday, hindi ka nakabangga sa sasakyan. Who's the wrong way? You or her?
She was, she's, that's an in only. Supposed to only go that way and then come out this way or go out that way. She was going the wrong way.
You make me nervous.
Why? I knew she's, I saw her coming behind that car. Did you see what she did?
Yeah.
She went like this 'cause she knew she was going the wrong way.
So look at them, for them. Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Nervous ako mga inday. Hindi ka nabangga yung babae kanina. Wrong way daw siya, sabi ni uncle niyo.
Ah, now.
I get nervous when you say that.
What are you nervous for?
The car, earlier.
Why? That wasn't even close to anything. They went the wrong way.
Kasi mga inday,
Hello.
Hey, Billy, you said you wanted six grand for the stairs. Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home.